Nanyugan na, nadaan si Wawi. Dito na, Wawi. Atras muna, atras, hop! Ito po kami dalawang araw di nakapunta ng Pangahoy. Update po natin ngayon ang daan ngayon. Kung gaano ka sama na o katuyo. At ito naman pong isang ito, kung gaano na rin ito na pogi. Oh, hala, tali yun, yung tao, ula na. Oh.
Ulan na naman.
Oh, ano? <laughs> Ito po ngayon, ang daan dito ngayon, Kapangahoy. Ayan, oh. Ayan. Yung pong malalim, medyo nakaiwas na dito sa gilid, oh. Matuyo na po. Medyo na po bumiyaya, flat nose. Yan, ito po ngayon ang daan, oh, natutuyo na. Mahirap na, di na makaalis si Wawi, oh. Oh. Mahirap, maligat. Papasok, okay. Maligat na. Ay, yan na. Bumabara, putik, oh. Oh, tama na. Asa yan? Bati! Umatras, umatras si Wawi. Gagawa yata ito ng daan. Oh, malalim na doon. Pangalawang take. Hop! Mamaya, opersahin. Kaya kailangan matanggal yung lupa. Atras uli. Mahirap na, maligat na. Hop, tama na. Pinausok na ni Wawi ng maitim. Usok ng maitim. Hop. Tama na, Wawi. Gagawa si Wawi ng daan. Sige, bante. Sige. Sige. Sige.
Diretso lang muna, diretso. Yan. Gawa ng daan si Wawi. Bagong bakas. Okay. Tuti mo sa nyugan. Okay. Sa nyugan na, nadaan si Wawi. Dito na, Wawi. Atras muna, atras, hop. Ay, laglag. Laglag. Hop, mamaya, Wawi. Atras, atras. Doon ka na ulit. Doon, tumabi ka na doon. Oy, hindi makalis. Oy. Okay. Hop! Usok lang maitim. Usok si Vince. Sige, tabi doon. Dahan-dahan lang. Yun, lusot. Op! Ay, motor. Dali, lusot. Ito naman po ang daan na natutuyo na. Mas mahirap na. Oh. Mapilipit ang sasakyan. Nabilot na ang putik sa gulong. Tira, Wawi. Oh, talagang. Oh, ang putik, ay. Nabilot sa gulong. Oh. Ah, talagang. Ganyan po ang ano ng daan ngayon. Pero malapit nang matuyo. Ilang araw na lang ito, tuyo na. Oh. Doon. Kumalso na, kumalso. O, bante. Ah, nakakalso na mga putik. Ano, may sagnay-sagnay na sa ilalim.
Mahirap na pagbaligat.
Buhangin na pala yun.
Oo. Ayun, lusot.
Doon naman sa isang tira.
Napakahaba.